Alright, isang mapayapang buhay, tinawag at hinirang. So ngayon po, mga panalig, at mag-aayag rin po ako ng orasyon na tigabulag rin po, mga panalig. Ito ay subok na subok ko na rin po, mga panalig. At subok na subok na rin ito na karami rin po ng mga maestro na rin po. At karamihan rin sa mga maestro, ito rin po yung gamit rin po, yung orasyon na tigabulag rin to, itong panalangin na rin na ibabahagi ko rin po ito, mga panalig, at naibahagi ko na rin po sa kasama ko sa trabaho rin po namin. Ayan talaga yung kasama ko sa trabaho rin po namin. Ayan talaga, bukas na bukas ang tolda na rin, open na open na rin po. So mga nakakarami dyan, yung iba hindi na niwa sa mga ganito. Kahit may mga ganito rin. Lalo may mga ebidensya rin, lalo may mga Diyos na rin tayo. Kung walang Diyos, parang walang silbi ang mga orasyon rin na binibigkas rin po natin, walang saysay. Kaya mas maganda yung magdadasal tayo maigi sa Panginoon na rin natin na Maykapal. Siya yung nagbibigay ng kakayahan ng mga kapangyarihan ng mga ganito. Ang mga kapangyarihan na binabahagi ko rin dito ay liwanag po ito at kapangyarihan ng Diyos. Hindi sa kasamaan to rin, mga panalig. Magagamitin nito sa kasamaan. Pwedeng pwede talagang gamitin sa kalokohan to. Pangit kapag ginamit sa kalokohan rin ito, mga panalig, may balik yan. Mas matindi ang karma nito, mga panalig. Kaya marami nagsasabi na may mga balik ng mga orasyon. May mga balik yan pag gagamitin talaga sa mga kalokohan. Lalo hindi kaya yun sa mga ganyang kapangyarihan. Huwag lang gagamit sa mga kalokohan, talagang gagamit talaga sa kalokohan. May balik yan, iba ang karma ng batas ng espiritu, iba ang batas ng mga tao. Kaya alamin rin po natin mga ganito, yung mga saysay rin po, mga panalig. Okay, so ngayon po, mga ibabahagi kong orasyon rin dito, yung orasyon na tigabulag rin. Ito ay subok na subok na rin po ito, mga kapanalig. Ito ay nasubukan ko na rin po sa kasama ko sa trabaho rin po. Ayun talaga, yung line leader eh, nakabasa rin po ng isip ng tao rin po. At yung nabasa ng isip sa akin ng tao eh, nabulag po rin sa akin po, mga panalig, yung ginamit ko itong orasyon na rin po, mga panalig. May mga tao rin pala yung mga ganyan na may nakakabasa rin po ng isip rin po ng tao eh. Mabubulag rin po rin sila sa mga ganito rin po. Ay, yung orasyon rin po sa mga ganito. At ay baba, hindi ko muna papatagalin na rin po, mga panalig. At ibabahagi ko na rin dito ang orasyon na rin na orasyon na tigabulag rin po, mga panalig. Medyo napapaus-paus na rin ang aking pananalita rin po. At kanina rin po pala ako nagsasalita-salita yung kanina po, mga panalig. At pakiingatan na rin po itong orasyon na rin po. At oo nga rin po pala, mga panalig, pag magbibigkas rin po kayo ng mga orasyon rin po, yung hihuli niyo po yun ay palanas at huwag po kayo lilingon sa likuran po, mga panalig. At nakapost na rin po sa Facebook, sa ano ko po, sa YouTube rin po dito, sa aking YouTube channel rin po, mga panalig. Basta yung naipanalas, pag mo, ayun na lang po ang importante rin po sa lahat-lahat pag magbibigkas po, lalo pag may mga kaaway rin po kayo, para hindi rin po kayo makita rin po, mga panalig, at po hindi mapansin rin po, mga panalig.
Uunahin po yung babasahin yan, Poblar Palabra, walang masamang tangka makakita sa akin. Mas mainam na rin na yung saulong sa ulo niyo rin po yan, mga kapanalig. At ito yung mga orasyon na, itong orasyon na ibinahagi ko rin po sa inyo. Saulong sa ulo ko na rin po ito, mga kapanalig. Kaya ibabahagi ko rin sa inyo. At mas maganda rin na importante rin na ano, may ganito rin kayo na orasyon rin po. Lalo sa mga kaaway rin po. Mahirap na mga ganyang mga kaaway rin po. So, alright. Orasyon na tagabulag, medium to mid-high level. Inuulat na dasal muna ang isang Ama Namin, isang Sumasampalataya. Isunod ito ng panalangin. Poblar Palabra, walang may masamang tangka ang makakita sa akin. Oblidi, mayupag, putaok. Yan, three times po ang ating bibigkasin, dalawa na lang po. Poblar Palabra, walang may masamang tangka ang makakita sa akin. Oblidi, mayupak, putaok. Yan, isa na lang po. Poblar Palabra, walang may masamang tangka ang makakita sa akin. Oblidi, mayupag, putaok. Yan, three times na po. At may bibigkasin rin po pala tayo dito. Lirayo, eweyak nurse. Lirayo, eweyak nurse. Lirayo, eweyak nurse. Itago ako sa mga mata ng mga kaaway, nay palanas. So, mga kung nabigkas nyo na po lahat-lahat, mga kapanalig, itong orasyon na to. Bago lumabas po kayo ng bahay, dasalin nyo muna rin po yan, mga kapanalig. Ayan po rin, mga kapanalig, ay subok na subok ko na rin po yan. Itong orasyon na to na tiga-bulag rin po. At meron na rin po ako na bulagan na rin po nito noon, yung nagtatrabaho rin po ako noon sa may command ko rin po na siya po ay nabulagan po sa akin, eh, hindi niya po ako nakita. Ayan po talaga ay nakabasa rin po ng isip. Mga nakabasa rin po ng isip pag nabulagan rin po sila, hindi rin kayo makita basta-basta rin po sa mga ganyan rin po. Saka may mga tao rin talaga mga ganito rin po, mahirap lang talaga malaman yung mga ganito. Talaga may mga gantong mga tao talaga mahirap na malaman. Kagaya rin sa amin, sa mga pagiging ganap na pagiging albularyo. Yan po, mga kapanalig. Ito mga orasyon na rin po na binahagi ko rin po sa inyo, eh, subok ko na rin po yan, mga kapanalig. Kaya ibabahagi ko rin po yan sa inyo rin po, mga kapanalig. Ito yung mga orasyon na rin po, mga kapanalig, galing pa sa mga maestro rin po namin. Kaya ibabahagi ko rin po sa inyo. At gamitin nyo lang po sa kabutihan, huwag nyo lang gagamitin sa mga kalokohan rin po. Kasi pwedeng-pwede mga gagamit rin to. Kasi mga nasubukan ko na karamihan dito ng mga orasyon na binahagi ko rin po dito yung iba po. Basta wag nyo lang po gagamitin sa mga kalokohan rin po, mga kapanalig. Kapag oras na nakapagpagana na rin po kayo ng mga orasyon rin po, mga kapanalig, gamitin nyo lang po sa kabutihan rin yan po, mga kapanalig. Minsan kahit yung mga orasyon na may mga matataas na rin po, minsan eh, di rin ako makapagpagana rin ng mga orasyon rin po. Basta sikapin nyo lang na malaman na kung nakapagpaandar talaga kayo ng orasyon. Ito yung mga orasyon na binabahagi, subok ko na rin po yan, mga kapanalig. Kaya pakiingatan na lang po ito. At salamat rin po sa inyo sa itong Sa pakikinig rin po sa akin dito sa ukol sa about sa mga instruction sa spiritual na rin po, mga panalig. Nawa ay pagpalain po tayo ng Panginoon natin sa kataas-taasan rin po.